Walang sino man sa mga Muslim ang hindi nakababatid na ang pagnanakaw ay isang malaking kasalanan. Na sa laki ng kasalanan na ito ay mayroon din itong mabigat na parusa. Ang parusang ito ay matindi dahil sa tindi ng karapatan na nilalabag ng magnanakaw sa karapatan ng tao sa kanyang yaman. Dahil dito, ang syariah ay nangangalaga sa karapatan ng lahat sa kanilang yaman, lalaki man o babae, bata man o matanda, Muslim man o hindi Muslim. Ang pagnanakaw ay pinagbabawal sa lahat ng pagkakataon at malinaw sa Islam na iba ang kalagayan ng pagkulimbat sa ari-arian ng mga kalabang hindi Muslim na mandirigma o sundalo. Ito ay isang limitadong pagkakataon lamang dahil ang pangkalahatang hatol sa yaman ng hindi Muslim ay ang pangangalaga rito ng Muslim. Ang hindi Muslim ay hindi maaaring pagnakawan, lamangan o linlangin ng Muslim sa kanyang yaman. Ang mga Muslim ay marapat na maging mabuting ehemplo ng pagiging mapagkakatiwalaan sa pagtupad sa kasunduan at magandang asal. Kapag ang Muslim ay may ganitong katangian ay maaaring magugustuhan ng mga hindi Muslim ang Islam dahil nakikita nila ang kabutihan ng relihiyong ito sa mabuting asal ng mga tagasunod nito. Ang sinumang Muslim na nagtuturing na maaaring pagnakawan, holdapin, kidnapin, lokohin at gawan ng iba't iba pang paraan ng paglabag sa kanilang mga yaman ang mga hindi Muslim, ang Muslim na ito ay nagkakasala. Kung ang Muslim na ito ay nakatira sa bansang Muslim o bansa ng mga hindi Muslim, ay maituturing pa rin siyang isang tulisan o kriminal at marapat lamang na mapatawan ng katulad na parusa na para sa mga kriminal. Mas masahol pa rito, ang mga Muslim na ito na nagpapahintulot sa paglabag sa karapatan ng mga hindi Muslim sa kanilang mga yaman ay kumakalaban sa Islam at tumutulong sa mga kalaban ng Islam sa pagsira sa relihiyong ito. Ang kanilang mga gawain ay hindi maituturing kailanman na jihad o pakikibaka sa landas ni Allah. Ang mga gawaing ito ay krimen at itinatakwil sa Islam. Ito ay isang anyo ng pagtatraidor. Ang paglabag sa yaman ng mga hindi Muslim sa anumang paraan ay isang anyo ng pagtatraidor. Sinabi ni As-Sarakhsi rahimahullah, kinamumuhian ko para sa sinumang Muslim na pinagkatiwalaan na itaguyod ang relihiyon na ito, na ito ay kanyang ipagkakanulo. Ang lahat ng pagtatraidor ay pinagbabawal. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang bawat traidor ay magkakaroon ng bandila na nakasaksak sa kanyang likod sa araw ng paghuhukom, na sa pamagitan nito ay makikilala ang kanyang pagtatraidor. Dagdag pa niya, ang Muslim na lalapastangan sa karapatan nino man, kahit sa hindi Muslim sa kanyang yaman, at dadalhin niya ito sa lugar ng mga Muslim upang ipagbili, ay hindi ko gustong bilhin ito sa kanya. Ayoko ring bibilhin ito ng sino mang Muslim mula sa kanya dahil ito ay nakamit niya sa pamagitan ng masamang bagay.
Ang pagbili sa kanya ng anumang ninakaw niyang yaman ng hindi Muslim o sino man ay magiging paghihimok pa sa kanya na ulitin ito, na isang gawain na kamuhi-muhi sa Muslim. Iniulat ni Al-Mughira bin Shu'ba na noong panahon bago pa naging propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sumama siya sa isang grupo ng mga tao at pinatay niya ang mga ito. Kinuha niya ang mga ari-arian nila. Makalipas ang ilang panahon ay nagmuslim siya matapos na siya ay maging tulisan. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya, "Tinatanggap ko ang iyong pagpasok sa Islam, subalit ang kayamanang ito ay wala akong pangangailangan dito." Gayun din ang sino mang hindi Muslim na dumarating sa mga bansang Muslim, sila ay magkakaroon ng kumpletong karapatan sa kanilang yaman katulad lamang din ng iba pang mga mamamayang Muslim. Ganito rin ang mga hindi Muslim na kababayan o kapitbahay ng Muslim sa bansang hindi Muslim. Obligado sa kanya na hindi ito pinsalain sa kanyang mga karapatan, kabilang na ang karapatan nito sa yaman at ang paglabag nga dito ay malinaw na krimen.